Ang konsepto mo ngayon, kung 50 years old ka, habang nagkakaedad ka, ikaw ay kumikita ng malaki. Ng malaki. Hi, Believers! Magandang gabi sa atin. Kumusta? Na-miss ko po kayong lahat. Lahat ng mga 50 years old pataas, mga OFW or 50 pababa. Thank you so much for watching our vlog. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta. Medyo nagtagal lang bago tayo mag-upload ng 50 years old dahil marami po shooting si Doc. <laughs> Hindi, madami tayo mga seminars na ginanap ngayon since August, September, October. Nag-start ulit tayo ng mag-seminar sa different schools, different companies. Nagpunta tayo sa iba't ibang lugar. Latest natin is sa AIM sa Makati, sa mga school owners. Thank you so much po. Okay? So, para sa atin lahat to, sa lahat ng mga 50 years old pataas, payo ni Rockstar, dapat ang gawin natin is to build your financial system. Marami sa atin gusto mag-ipon, mag-ipon, mag-ipon. Pero I just realized sa edad na 52 ni Rockstar, kailangan po ang binibuild natin is financial system, not only savings. Dapat alam mo ano maging sistema mo para pagtanda mo, meron tayong pera. Okay? So, pero bago natin simulan po yan, ay gusto ko munang bigyan kayo ng apat na prinsipyo or principles para dito sa ating pag-uusapan. Okay? So, four principles na dapat maging guide natin to build your financial system. First, dapat you don't grow old working. You grow old earning. Yes, habang tumatanda tayo, ang goal natin, hindi mag-work ng mag-work para kumita. Kundi ang goal dapat natin, as you grow old, you are earning money. Patanda ka ng patanda, kumikita ka pa rin ng pera. Kasi nga, ang old concept is, pag tumatanda tayo, hindi na tayo kikita ng pera. Mamamasyal na lang tayo, magagastusin natin yung pension natin monthly, yung nakuha nating retirement money, pagkakasyahin natin. That's the old concept. Okay? Ang konsepto mo ngayon, kung 50 years old ka, habang nagkakaedad ka, ikaw ay kumikita ng malaki. Sabi ko nga, mas malasa pagka tumatanda tayo. Dapat mas malasa tayo. Alright? Second po, your future self will thank you for the asset that you build today. Yes. Alam mo, darating ang panahon, pasasalamatan mo talaga yung sarili mo na nagpundar ka ng asset or nag-build ka ng asset. Tingnan natin yung mga matatanda, mga kilala natin, 65, 70 years old, na merong pa ring income na dumarating because nag-build sila ng asset. Di ba mapayapa ang buhay nila? Hindi sila naghihirap, hindi sila nanghihingi. So, dapat yun din ang maging principle natin. And third is, financial peace isn't found in saving, it's in system. Ang kapayapaan natin financially, Wala sa ipon-ipon. Yung ipon dito, ipon doon, ipon doon. Kundi nasa sistemang binuo mo ngayon. For example, ako si Doc, no? 52 na ako. So, 8 years na lang, tingin ko, 8 years na lang ay siguro malilimitahan na yung mga seminar ko. Hindi na ako makapunta dito, doon. So, patanda na kasi si Doc eh. So, pero, ang mahalaga, mula noon, 8 years ago, nag-build na ako ng system kung paano ako kikita ng pera by the time di na ako kayang magtrabaho. Okay? So, yes, hindi ganon million, million, million ang <laughs> savings ni Doc. Pero meron tayo ngayong sistema na automatic nagbibigay sa atin ng income. So, yan ang binuo ko at binubuo ko pa rin ngayon. So, yan ang buuin natin. Yan ang gawin natin. Diyan tayo magkakaroon ng kapayapaan. Pag alam mo, at the end of the day or at the end of your journey, pagtanda mo, meron ka pa ring income. Diba? Isang kapayapaan niya na meron tayo. And last po is, you have to build once, earn forever. Yes, meron tayong mga bubunuin ngayon. Meron tayong paghihirapan ngayon. Pero forever magbibigay sa'yo ng income. Example, one concrete example ko po. This YouTube ko, binild ko to 2016. So, pinaghirapan ko na siya ng 9 years. Actually, hindi pinaghirapan, kundi na-enjoy ko siya eh. Pero nagbuhos talaga ako ng panood dito sa aking YouTube channel. Pero forever naman niya ako bibigyan ng income. Actually, na-imagine ko nga na wala na ako, pero yung mga kapatid ko, pamangkin ko, magkakaroon pa rin silang income out of it. Alright? So, these are the four principles na dapat nating maging gabay para magkaroon tayo ng financial system so that as we grow old, meron pa rin tayong income na dumarating. So, ibig sabihin po niyan, to top it off is, pag nag-retire ka, buo na ang financial system mo. Kaya wala na tayong dapat sayangin. Kung 50 ka ngayon, meron ka pang 10 years para bumuo ng sistema. Diyan ka dapat maging busy. Huwag na tayo maging busy sa walang kwentang bagay, sabi nga nila. Mga bagay na nagpapalungkot lang sa atin, mga bagay na nakakapagpasama ng loob sa atin. Dito tayo mag-focus. You still have 10 years to build your financial system. Alright? So ano nga ba yung mga bibuild natin? Pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po. And announcement natin sa lahat ng mga followers natin, kung gusto mo magpa-coach about this thing, "Doc, I want to build my financial system. Ako po yung magsi-50 o lampas 50 na." Meron tayong one-on-one coaching, pwedeng online, kahit OFW, pwede, or face-to-face. Ayan po ang aking personal FB, PM mo lang po ako. Alright, let's go, <laughs> let's go. First, you have to build system or financial system that will pay your bills when you grow old. So, dapat meron ka ng isang sistema na binibuild mo ngayon na alam mo yan ang magbabayad ng 20K na bills mo o 30K na bills mo.
Alright? That financial system is intended for your monthly bills, pagtanda natin. Para hindi mo problema ang pambayad ng kuryente, pambayad ng ganito, pambili ng gasol, pambili ng kung ano pa binabayaran natin, hindi mo na problem kasi meron ka ng financial system intended for that. So, for example, build apartment system. This is very common. Alam nyo, meron dito sa amin, nag-abroad siya, bata pa lang kami no, nag-abroad na siya. Pero ngayon, nakapagpatayo siya ng mga apartment. Eh, nakikita ko naman, ang bumubuhay sa kanila ngayon yung apartment niya. So, build system. So, paano ba yung sistema sa apartment system? You buy one, pag kumikita na, maglagay ka uli ng isa, magpatayo ka ng isa, tapos yung kita niya, maging isa uli, maging isa, hanggang makabuo ka ng 10 pintuan, 10 units para sa pagtanda mo. So, that means yung kinikita po niyan ng isang first apartment mo, hindi natin nilulustay. Okay? Kasi nagbubuo ka ng financial system. Tandaan natin, naka-level up na tayo ngayon. It's system that you are building, not money, not saving. Alright? So, second po, financial system 2 is work on your business, not in your business. Ibig sabihin po, hindi ka nagtatrabaho sa loob ng negosyo mo. Hindi ka technician, okay, sa negosyo mo. Ikaw ay isang entrepreneur. Ibig sabihin, bumubuo ka ng sistema at nagtitrain ka ng tao para pagtanda mo, yung negosyo mo, kusa siyang gumagalaw, nagpa-function siya, nagpo-produce ng money. So, for example, meron kang salon. Okay? So, meron kang salon like ni Ma'am Bells. Ay, Ma'am Bells. <laughs> By the way, sa lahat mag gusto mag-franchise, ha, Lia Salon. Kay Ma'am Bells. Let's go. <laughs> Alright. Okay. So, bawa salon ngayon, meron kang tinitrain na magmamanage o meron kang sistemang binubuo para by that time na gusto mo siya ipa-franchise, ipapa-franchise mo siya. Alright? That's financial system number 2. And financial system number 3 is create once, earn endlessly. Ito yung minsan mo lang siyang binuo pero kumikita ka ng matagal. Example, ito nga, vlogs natin or meron kang ebook. Yes, ang paggawa po ng ebook, hindi naman kailangan PhD ka, sobrang matalino ka. So yung ebook naman is something that very helpful sa tao. Alam mong merong isang skill na nabuo mo na gusto mong i-share, then ibenta mo sa iba, pwede po yan. Okay? Next is, don't just work for money. Let money work for you. That one principle na kailangan nating matutunan ngayon. We still have 10 years sa mga 50 years old. Meron ka pang 10 years na kumikita ka at yung at least 20% ng kinikita mo, kikita naman para sa'yo. Okay? Yan ang prinsipyo na hindi na ituro sa atin na dapat na nating embrace ngayon. Kailangan ang pinaghirapan mong pera, siya din ang magbibigay sa'yo ng pera. Alright? And next principle is Build your network once and reap forever. Ibig sabihin po, pwede tayong mag-apply ng affiliate or referral sa mga kaibigan natin. For example, may kaibigan ka na seller ng condo or seller ng anything, so you can have referral or you can be an affiliate. Para pagtanda mo, kung saan na dumarating ang pera mo. Kasi, ay, referral mo pala to last month. Ay, referral mo 2 months ago. Di ba? Kahit na hindi ganun kalaki, money is still money kahit konti yan. Alright? And next is, create value that outlives you. Ibig sabihin po, ito yung mga values na mabibigay natin sa iba kahit wala na tayo, nagbabayad pa rin sa atin. For example, you write a book, kanta, or e-course, or e-book, habang may bumibili, nagkakaroon ka ng income. Okay? Alright, Delivers. So, ang conclusion ni Rockstar para sa atin po lahat that you want to build your financial system, para pagtanda mo, may pera tayo, is don't chase income that ends with your effort. Build income that continues with your name. Okay? Para pagtanda natin, mapayapa, masagana ang buhay natin. Maraming po salamat. Delivers, <laughs> let's go, let's go. Kape po tayo, kape po.